Wait lang. <laughs>
Hindi ka prepare? Ha?
Ano pala?
Jalo shoutout. Oh. Okay na? Nakapili ka na? Yun.
Wait lang po.
Makinig kayo sa kwento bago kayo magsalita, guys, ha? Sige, mama. Antay kami dito. Magchismis muna kami dito, mama. Habang hindi ka pa ready.
Opo.
Hindi nyo siya pwedeng, kumbaga, wala tayong alam, guys, kung ano nangyari sa buhay niya. Bakit? Kung kayo nasa sitwasyon, ano bang gagawin nyo? Yabang lang naman, mayabang lang naman kayo kasi nandiyan kayo sa comment section. Pero kung kayo yung nasa katayuan niya, hindi ko alam kung anong gagawin nyo. Baka maihi kayo doon sa takot. May yabang kayo. Pero pag kayong nasa sitwasyon, baka umiyak kayo. Ah. Magaling lang naman kayo magsalita eh. Makapanghusga kayo, tanga, tanga, tanga. Ikaw, tanga. Tanga, bobo, inutil. Te, kung nakita comment mo. Nakaka-nervous pag ganyan ang sitwasyon, hindi ka makapaglaban. Baka nga siguro hindi ka makapag-isip. Sa sobra nga kaba mo, gumagalaw pa ng lalaki, ikaw humuhubad na. Sige na, sir, pwede na yan, sir. Oh, makauwi lang ako. Di ba, ma'am? Tama ba?
Oo.
Oo.
Tama ka dun.
Linlin Lapinid, magandang hapon.
Yes, sir.
Taga saan?
Taga Cagayan de Oro po.
Cagayan de Oro. Ilang taon ka na?
42.
42? Mm. Parang puyat ka pa sa akin, ah.
Oo nga, sir. Wala pang tulog.
Ano ito, palakihan ng eye bags?
Hindi pa nakatulog eh.
Ilan na anak ni Ma'am Linlin? Ano hanap mo sa isang lalaki?
Yung kaedad ko lang sana.
42, no? Tama?
Yes, sir.
42 years old. May dalawang anak.
Lima po.
Ay, lima pala, sorry. Gusto mo pa magkaanak? Gusto mo pa dagdagan yung anak mo?
Kanino? Sa'yo?
Ah, sa akin.
Joke.
Joke lang po.
Mag-isip muna ako kung ikakalat ko yung lahi ko. Oh, isa pa lang anak ko, ma'am eh. Wait lang guys ah.
Dagdagan mo na siya.
Bukit.
Oh, rapper. Yo, ilan taon ka na, sir? Louie?
34.
Oh, 34.
Pababa na lang.
Ma'am, 34 years old lang si sir. Paano ba yan?
Tanong mo kung okay lang ba sa kanya.
Ay, tanungin mo siya.
Okay lang.
Okay lang, Louie?
Kaibigan lang naman.
Louie?
Pa, depende sa kanya.
42 years old na ito.
Kaedad yung hinahanap.
Ikaw yung tinatanong ko, eh, depende sa kanya. Ang klase. Anong purpose na naging lalaki kayo kung magdidepende kayo sa babae?
Pas muna.
Huwag kang mag-request kung magpapas ka. Ha? Ikaw yung tinatanong, tapos sabihin, depende sa kanya.
Magandang hapon.
Eh, ito, pwede to. Sir, ilang taon ka na?
Good morning. Magandang hapon din po, ma'am. 40 po, sir. Kapo 40 lang nung 25 July.
40? Ha?
Opo.
40 years old. Okay. May anak ka na ba, sir? Kamanobela.
Yung pong misis ko, meron, pero ako wala. Dalawa.
Pilosopo ka. Wala sa edad yung pagka-pilosopo mo, ah. Oh, baka masipa kita dito.
<laughs>
Hmm. Kasal ka ba, sir?
Hindi, paano lang, patawa lang konti.
Kasal ka ba?
Yes, sir.
O ay, ano?
Yes, sir.
Ay, pasensya ka na, sir, ha? Kasi, eh, ano magagawa natin, eh, kasal ka, eh.